Nakakita ka na ba ng post sa Facebook Market na nagbebenta ng motor tapos nakalagay talon kasa? Hindi ka ba nagtataka bakit ang mura? So yan yung pag-uusapan natin ngayon. So ano ba yung talon kasa na yan? Ibig sabihin, talon kasa is yung motor binili siya sa dealership tapos ibinebenta na ng may-ari na naka-loan yun. So, kung tatanungin mo ba yung ako na alam kung ano ibig sabihin ng talon kasa, mai re-recommend ko ba yon? Siyempre hindi. Kasi meron pang responsibility dapat yung may-ari nun na bayaran yung loan niya dun sa dealership na binila nila. Pero kung legality ang pag-uusapan, may karapatan ibenta ni may-ari or nung bumili nung motor yung motorsiklo kasi nga especially yung mga hindi na-register yung mortgage dun sa LTO ng mga dealership. Ayun kasi yung unang in-explain ko dun sa isa kong video na yung mortgage hindi nare-rehistro ng isang mga dealership para una, makatipid sila dun sa gastusin. Pangalawa, mapababa nila yung down payment para makaakit ng mas maraming bibili. Dati kasi lahat ng mortgage or yung lahat ng binibili ng motor, minomortgage yan. At meron niyang mga charges na babayaran katulad sa Registry of Deeds at sa LTO para ma-process mo yung mortgage na yon. So, ang ginawa ng mga motorcycle dealership para makatipid sa gastos kasi sinisingil yun sa customer. So, pumapatong yun dun sa down payment na binabayaran ng customer. So, ang ginawa nila, tinanggal nila yon. Tapos, syempre, ang ginagawa nila, sinisafe keep na lang nila yung original na ORCR. Pero, kung gano'n kasi ang gagawin mo, nakapangalan yun kay customer, tapos, walang tatak na mortgage, ibig sabihin nun, legally, siya ang may-ari nun. Hindi yun naka-loan. No? Pero ang, syempre, mahabol pa rin ni dealership yung ano, or yung financing yung bumili ng motor kasi nga, yung meron silang pinirmahan na promissory note. So, yun na lang ang ano nila. Pwede na lang habulin if ever na gawin ni nung may-ari yung pagbebenta ng motor. Kasi usually sa motor lang talaga ito nangyayari. Sa mga sasakyan kasi yan, naka-register yan eh. Kasama sa mga binabayaran or charges yung pagmo-mortgage.
So yun, kung meron kayong tanong about dun sa Talon Casa na yan, hindi ko yan mai-recommend na bilhin nyo kasi nga yun nga, meron niyang kaakibat na problema. Na halimbawa, maabutan yan or na-trace yan ng financing na yun nga, binenta ng dating may-ari at na umabot dun sa'yo. So, maaaring ikaw ang magka-problema. Ikaw yung hahabulin yan kasi yun yung naka-mortgage sa kanila. Ay, yung naka-register na loan. Hindi yan naka-mortgage ha, ulitin ko. So, mas maganda i-discuss natin ng mas maayos yung ano, yung Talon Casa na yan kasi medyo komplikado yan.